Madalas gumamit si Jesus ng mga kwento upang turuan ang mga tao kung paano sila dapat mamuhay. Isang araw, nagkuwento siya tungkol sa isang Panginoon na aalis at nagbilin ng kanyang kayamanan sa mga alipin. Bago siya umalis, tinawag niya ang tatlong lingkod. Ang una ay binigyan niya ng limang supot ng ginto. Ang ikalawa ay binigyan ng dalawang supot. Ang ikatlo naman ay binigyan ng isang supot. Ang tumanggap ng limang supot ay agad na nagtrabaho at kumita pa ng limang supot, kaya sampu na ang lahat. Ang tumanggap ng dalawang supot ay nagsikap din at kumita ng dalawa pa, kaya apat na ang kabuuan. Ngunit ang tumanggap ng isang supot ay naghukay lamang at itinago ang ginto sa lupa. Pagbalik ng Panginoon, natuwa siya sa unang dalawa dahil ginamit nila ang ipinagkatiwala at pinarami ito. Ngunit nagalit siya sa ikatlo, sapagkat wala itong ginawa. Kinuha ng Panginoon ang ginto mula sa kanya at ibinigay sa una. Ipinakita ni Jesus sa kwentong ito na nais ng Diyos na gamitin natin ang ating talento at yaman upang maglingkod sa Kanya.